Happy birthday to you.
Make a wish.
Sorry.
And then Kuya.
Yay! Wait, one more candle, one more.
One more here.
Queen of all media na si Kris Aquino hindi napigilan ang maging emosyonal matapos e-surprise ng kanyang mga anak na si Bimby at Josh sa kanyang kaarawan. Nitong February fourteen, kasabay ng Valentine's Day ay nagdiwang ng kanyang ika fifty-fourth birthday ang aktres na si Kris Aquino. Isang birthday salubong ang inihanda para sa kanya ng kanyang mga anak na sina Bimby at Josh. Mula sa official Instagram account mismo ni Kris Aquino ay ipinasilip at ibinahagi nito ang kanyang simple pero masayang birthday celebration. Sa kanyang mga ibinahagi ay mapapanood na napuno nga ng napakaraming gift na stuffed toys at flowers ang kanyang buong kwarto na galing sa kanyang mga kaibigan. Mapapanood din ang naging pag-surprise ni na Bimby at Josh sa kaarawan ng kanilang mommy Kris Aquino. Bagamat simple pero ginawa nga nila itong extra special dahil bukod sa kanilang magkapatid ay naroon din ang iilan sa malalapit na kaibigan ni Kris na kasama niya na sumalubong sa kanyang kaarawan. Sa panibago namang larawan na ibinahagi ni Kris Aquino sa kanyang Instagram account ay makikita ang pagdalaw sa kanya ng kanyang mga itinuturing na anak sa showbiz na si Miles Ocampo at Kim Chiu.
Okay.
Mama, blow your cheek.
Okay then.
Make a wish. May candle. Ayan, ayan na. Ayan.
Happy birthday to you.
Make a wish.
Sorry.
And then Kuya.
Yay! Wait, one more candle, one more.
One more here. Ay, okay.
Blow pa ate, one more.
Ah, kasi may fan. Yeah. Kaya.